Eh, tala na pa kami eh. Ano ba ito, Dol? Ano mo buri niyan eh, no buri.
Ah, lina.
Teta, malo mo. Dol, ing pagkalo mo yung kakaya, naba na nitang Tagalog, Tagalog. Pag mo daw kumain ka ng labong na kawayan, ang labas ng tae mo, papag.
Oh. Papag?
Oo, sabi niya, papag.
Pwede na pambenta. Pasalin mo, sakay ka sa Victory Liner. Ilako mo.
Kumain ka daw ng labong, paglabas ng tae mo, papag. Ito po yung kaganapan po namin dito. Wala akong signal kanina eh. Wala.
Sarap ng buhay dito, nakaduyan lang, oh.
Yan.
Kaya lang ako, tropa. Kaya lang ako kumuha nito. Kasi nga, wala kaming papag.
Ah, so?
Abangan ko yung tae ko nito, papag.
Ay. <laughs>
Dami sa amin ganyan. Pag napunta ka raon, kuha ka lang. Dami kong kawayan.
Po yung pangulo po namin na napakabait. Say hi muna, press. Yun, oh. Pangulo po namin. Yan. Dami pong common. Malalaki po yan, mga idol. Yan, oh. Napakasarap ng common. Oh, manamis-namis yan. Mga idol, oh. Napaka-presko po ng aming lugar. Alang kamatayang common, ang laki, oh. Napakalaki po, mga idol. Ayan po yung aming pangulo. Ayan po yung aming admin, oh. Yung secretary po namin. Ayan po. Marlon Malyari. Tsaka po si Rolly. Ayan. Tingnan po natin si Master Edgar, ano? Napakaganda po ng upo niya, oh. Rambutan.
Maraming rambutan dito.
Rambutan.
Ayan, oh.
Ang daming rambutan, ha?
Ang daming rambutan, oh.
Oh.
<laughs> Ibang klase rambutan dito.
<laughs> Yellow.
Yellow, yellow.
Oh, ayan, oh. Ayan po sila Daddy, oh. Sila Autam at saka si Renton, si Reynante Tomas naghahanap ng ano, naghahanap ng labong. <laughs> Ito si Daddy, oh. Ayun po sila Reynante, oh. Oh, naglalabong po si Reynante. <laughs> Si Autam, oh, tsaka si Reynante naglalabong. Naghahanap po sila ng papag. Yan, oh. Oh. Naghahanap po sila ng papag, mga idol.
Kay Dad. Ito rin si Daddy, oh, may nakita, oh. Ay, hindi, patay. Tingnan po natin yung dalawa. Ayan po sila, oh. Oh. Yeah, ito po yung dalawa, hunter ng labong. <laughs> Labong hunter.
Walang isda.
Gusto daw po kumain, ano, pag daw tumae siya, kumain ng labong.
Papag na.
Paglabas niya, papag daw.
Wala kasi kami papag eh. Kaya ayos to. Magandang magpayo to.
Oo.
Ngayon ko palang nalaman yun. Tulad nito doon.
Ay, dito.
Dol, anong tawag dyan? Hunter labong. Labong hunter.
Hindi, yan talagang tunay na hunter. Hindi papayag na walang iuwi.
Labong hunter. Oo, tama nga naman.
Gagawa, gagawa, gagawa ng paraan.
Ito po, oh, tingnan nyo naman po, oh. Labong hunter. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
Palitan ko na yung ano, pamagat ng vlog ko. Labong hunter na.
Oh, naka-anim po sila. Ayan po yung may may-ari niyan, si Labong Hunter.
Labong hunter. Hindi, papag lang ang target ko rito.
<laughs> Ayan.
Kasi sabi ni Sir Renante Tomas, pag tumae ka raw, papag ang lalabas.
Oo, kasi yung matanda dito sa amin, sinabi niya sa amin yun eh. Tinandaan ko naman.
Oo.
Sabi niya, huwag kayong kakain ng labong.
Kung hindi, paglabas,
Pag tumae kayo, sigurado, papag ang lalabas.
papag ang lalabas. Labong Hunter.
Ganyan yung nangyari doon sa vendor ng papag eh. Tampo siya doon sa konduktor ng bus. Di siya pinakyat. Ba't yung ibang vendor, sabi niya, pinapakyat. Ako hindi. Papag kaya sa kanya.
<laughs> Nilalako, no, papag. Yan po yung kaganapan ngayon, mga idol. Sayang si Master Edgardo Hernandez, di nakasama.
Walang kamatayang common.
Walang kamatayang common.
Papalitan na rin yung ano, walang kamatayang common na.
Oo. Di na po matatawag ng yung tataba, mga idol. Oh. Lalaki po niya, no? Lalaki niyan, ano, common, no? Walang kamatayang common.
Yan ang veteran sa pag-ihaw.
Oo.
Press. Cup. Bisayang cup.
Nasan kaya si Victor Kachamba? Victor Kachamba, nasan ka na?
Natawagan ko kanina.
Ayan, no? Victor Kachamba. Nagluluto na kami dito, pumunta ka na.
Salamat sa gupit mo kahapon.
O, yung pala, oh. Na
Tingnan mo, magmukha akong tao.
Victor Kachamba, oh, nagupitan na.
Salamat sa gupit.
Ayun. Mamaya, pagugupit din ako kay Master Kachamba. Pupunta ako doon, mga idol.
Akala nila wala pa ako.